Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
At sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Headlines.
Bagyong Leon, mga kabrigada, humina na bilang isang typhoon bago lumabas ng Philippine Area of Responsibility ngayong gabi.
Mga pasahero dagsa na sa iba't ibang mga paliparan, pantalan at terminal para makauwi ngayong undas.
Samantala, ilang mga dalaw sa sementeryo piniling bumisita na lamang ngayong araw para hindi na sumabay sa dagsa bukas at sa araw ng Sabado.
At PHIVOLCS nakapagtala ng mas maraming seismic activities sa Mount Kanlaon.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa buong mundo mga kabrigada, mula rito sa Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw tayo ngayon ng Huwebes, mga kabrigada, October 31, huling araw sa buwan ng Oktubre ng taong 2024. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel Di Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, humina na bilang isang typhoon ang bagyong Leon habang papalapit ito sa bansang Taiwan. Huling namataan sa layong 155 kilometro, hilaga ng Itbayat, Batanes. Taglay ang lakas ng hangin na aabot yan sa 175 kilometers bawat oras malapit sa gitna at bugsong aabot ngayon ng 215 kilometro bawat oras. Mula naman sa signal number 5 kaninang madaling araw, signal number 3 na lamang ang nakataas sa Batanes. Signal number 2 naman mga kabrigada sa Babuyan Group of Island at signal number 1 naman sa mainland Cagayan, Isabela, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portion ng Benguet, Mankayan, Bacon, Baguias, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Posible itong lalabas ng Philippine Area of Responsibility mamayang gabi or araw ng bukas.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita mga kabrigada, ito namang OCD. Hinimok ang mga biyahero na planuhin ang pagbiyahe sa undas sa gitna ng bagyo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaasahang magiging maulan ang undas dahil sa bagyong Leon, partikular na sa mga taga-Luzon. Dahil dito, abiso ng Office of Civil Defense sa publiko na planuhing mabuti ang pagbiyahe dahil sa posibleng maging epekto ng sama ng panahon. Ayon kay National Disaster Risk Reduction and Management Council spokesperson Director Edgar Posadas, tinututukan nila ang Hilagang Luzon pero maging ang iba pang bahagi ng bansa ay maaaring maapektuhan. Ilan nga rito ay ang Western Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at ang BARMM. Samantala, nakataas pa rin sa maraming rehiyon sa bansa ang red alert status para sa kahandaan sa iiwang epekto ng bagyong Leon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga pasaherong dumagsa naman sa PITX, abay lagpas na sila 50,000. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Balikan natin mamaya mga kabrigada ang ulat ni Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, ilang bus terminal sa Cubao patuloy nang dinaragsa ng mga pasahero para sa Undas 2024. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinatayang umakyat na sa mahigit 5,000 ang inisyal na bilang ng mga pasaherong bumabiyahe sa magkatabing terminal ng Baliwag Transit at 5-Star Bus sa Cubao kasunod nga ng Undas 2024. Kung saan tulad ng inaasahan ng mga bus company, pagtapak ng alas 11 ay bigla ang sumirit ang bilang ng mga pasaherong nagsisidatingan na nais nga makauwi sa kani-kanilang probinsya. Ilan sa mga ito ay nag-absent na sa kanilang trabaho ngayong araw upang makauwi agad at hindi na makisabayan pa sa mas maraming bilang ng mga pasahero. Samantala, ngayong hapon pa hanggang gabi pa naman mas inaasahan na darami at haba ang pila sa mga nasabing terminal. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dakuin na naman natin ang mga ulat mula sa lalawigan. Punta tayo ng Brigada News FM Sorsogon. Biyahe sa Matnog Port, balik na sa normal. Daan-daang mga pasaherong na stranded, unti-unti nang nababawasan. Brigada Gerard Guab, ibrigada mo!
Live Report.
Balikan natin maya ng konti mga kabrigada, si Brigada Gerard Guad. Samantala, crowd estimate ng mga bumisita sa Manila North Cemetery umabot na sa 26,000. Brigada Cat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa 26,000 ang crowd estimate ng Manila Police District sa Manila North Cemetery. Ayon sa MPD, ang bilang ay mula alas 5 hanggang alas 11 kaninang umaga. Samantala mula October 30, umabot na sa 702 na mga ipinagbabawal na gamit ang nakumpiska ng PNP. Pinakamarami ay mga sigarilyo at vape sa 236, sumunod ang mga flammable material tulad ng lighter at mga pabango sa 217. Mayroon ding nakumpiskang baraha. Patuloy ang paalala ng PNP sa mga bibisita sa sementeryo na huwag nang magdala ng mga ipinagbabawal na bagay. Sa kabuuan, mayroong mahigit 200 pulis ang nagbabantay sa labas at loob ng Manila North Cemetery. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mahigit 100,000 naman na automated counting machines na gagamitin daw sa 2025 midterm elections. Abay kabrigada, natapos na raw sabi ng Miru. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Handang-handa na ang Commission on Elections para sa darating na May 2025 midterm elections. Ayon sa COMELEC, natapos na ng Miru System Company Limited ang paggawa sa mahigit 110,000 na automated counting machines na gagamitin sa eleksyon. Nasa Port of Busan na sa South Korea ang mga makina at ito ay handa ng ibiyahe patungo dito sa Pilipinas. Ayon pa sa COMELEC, mas maaga daw itong natapos ng Miru kaysa sa itinakdang panahon. Sa oras na dumating ito sa bansa, idediretso ito sa warehouse ng COMELEC sa Laguna bago isalang sa testing kaharap ang mga election watchdog. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga pasahero naman sa Batangas Port, unti-unti nang dumaragsa. Brigada Melky Castillo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Unti-unti nang dumadagsa sa Batangas Port ang mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang mga probinsya ngayong araw. Naka-heightened alert na ang Coast Guard Southern Tagalog upang masiguro ang kapakanan ng mga dadagsang pasahero. Nakadeploy na rin ang mga K9 unit sa nasabing pantalan upang mag-inspeksyon sakaling mayroong mga explosive at illegal drugs. Batay sa tala ng PCG Southern Tagalog, kanina simula alas 12 ng madaling araw hanggang alas 6 ng umaga, mayroon ng naitalang 5,567 outbound passengers habang 2,327 naman ang inbound passengers.
Praise God. Sige.
Kasabay nito ay patuloy ang pag-iinspeksyon ng mga tauhan ng PCG sa mga maglalayag na barko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Melky Castillo ng 104.7 Brigada News sa Batangas, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, balikan natin si Brigada Maricar Sargan. May kaugnayan huya sa mga pasaherong dumagsa ngayon sa PITX, mga kabrigada, at sinasabing lagpas na raw sa 50,000. Brigada Maricar, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, tuloy-tuloy ang pagdagsa ng mga pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange na pauwi sa kanilang probinsya isang araw bago ang undas. Ayon sa pamunuan ng PITX, as of 11 kaninang umaga, umakyat na sa 55,620 ang naitala nilang foot traffic ng mga pasahero na karamihan ay biyaheng Batangas at Cavite. Mas mabilis ang pagdami ng pasaherong napunta ngayong araw kumpara sa kaparehong oras kahapon.
Okay, copy.
Wala ring naitalang cancel trip ang PITX at sinabing sapat ang mga bus na biyaheng Bicol. Bagaman ramdam ng ilang dispatcher ng bus na biyaheng Bicol na mas konti ang pasahero na bumiyahe ngayon kumpara noong nakalipas na taon. Samantala, mahigpit naman ang ipinatutupad na seguridad sa loob at labas ng terminals. May nakalatag rin na Police Assistance Desk para tumugon sa concern ng mga pasahero. Inaasahan naman ng PITX na aabot sa 150,000 ang magiging foot traffic ngayong araw. Live mula rito sa PITX, in the heart of changing lives, ito sa Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga bibisita sa puntod na mamahal sa buhay sa Manila South Cemetery, ayaw na makipagsiksikan sa All Saints Day. Mga dumagsa ngayong tanghali, mahigit 1,000 pa lang. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Abner, matumal pa ang pagdating ng ating mga kababayan na bibisita sa puntod ng mga yumaong mahal sa buhay dito sa Manila South Cemetery sa bisperas ng All Saints Day. As of 11 a.m., batay sa tala ng Incident Command Post ay aabot pa lamang ng 1,386 warm bodies sa loob ng sementeryo. Ilan sa mga rason na nakikita ng mga otoridad ay ang maagang pagdagsa ng mga dadalaw bago pa ang All Saints Day pati na ang nararanasang panahon. Kabilang sa mga nakausap natin, lalo na ang mga may sakit, ay nagsabing ayaw na nilang makipagsiksikan sa maraming tao pagdating ng November 1, kung saan inaasahang papalo ang peak sa kalahating milyon hanggang 800,000 individuals. Samantala, aminado naman ang Public Information Officer ng Manila Police District Station 6 na si Police Captain Agapito Yadaw Jr. na sa kabila ng paulit-ulit nilang paalala ay may mga pasaway pa rin na nagdadala ng ipinagbabawal na gamit. Kasama sa mga naharang ay ang mga lighter, pintura at iba pang panlinis ng puntod pati na sigarilyo.
Pero sa halip na makipagtalo, iginiit ni Yadaw na ipinapaliwanag na lamang nila na maaaring iwanan ang mga bawal na gamit at bibigyan sila ng number upang makuha muli sa paglabas nila ng sementeryo. Samantala, Brigada Abner, sa sitwasyon ngayon dito sa labas, no, ng Manila South Cemetery, sa kabila ng pabugso-bugsong buhos ng ulan, ay tuloy-tuloy naman sa pagpasok mga kabrigada na South Cemetery hanggang alas 7 lamang po ng gabi, maaaring pumasok sa loob ng sementeryo at hindi ho pwede ang overnight dito sa loob. At live mula rito sa Manila South Cemetery, in the heart of changing lives. Ito si Brigada Haji KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, tiniyak naman ni Senate Committee on Sports Chairperson Senador Christopher Bong Go na patuloy niyang itutulak ang pagpasok sa mga kabataan sa palakasan upang maiwasan ang paggamit ng iligal na droga. Kasunod nito mga kabrigada, sa tulong ng Philippine Sports Commission at ng opisina ng senador ay nakatanggap ng sports equipments para sa nalalapit na local tournaments ang munisipalidad ng Santa Maria, Romblon. Maliban pa rito, nagpaabot din ng karagdagang sports equipment ang senador sa Socorro, Oriental, Mindoro.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
At sa ating health news naman mga kabrigada, paano tiyaking ligtas ang mga ina matapos silang manganak? Narito ilang mga plano na maaari pong isaalang-alang para sa postpartum care at recovery. Mahalaga mga kabrigada ang tamang nutrisyon, kaya't mainam na maghanda ng malusog na pagkain at merienda. Inirerekomenda rin ang pagkuha ng suporta mula sa pamilya at mga kaibigan upang makatulong sa mga gawaing bahay at pag-aalaga sa sanggol. Huwag din kalimutan ang regular na check-up sa doktor at ang pagpapahalaga sa mental health sa pamamagitan ng relaxation techniques tulad ng meditation. Makatutulong din mga kabrigada ang paglahok sa mga support groups para sa mga bagong ina upang makipagpalitan ng karanasan at adjust sa bagong yugto ng pagiging isang ina. Narito naman ang Mom's Love ES1 Capsule na makakasama mo sa iyong postpartum care at pag-recover mula sa panganganak. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak and starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, kapag isa kang ina, lahat gagawin mo, madugtungan lang ang buhay ng iyong anak. Ganito ang kwento ng isang ina at kanyang anak na may karamdaman sa Olongapo City. Si Nanay Jelani Siapco, isang ina na ang dala-dala ay ang pag-asang may makakatulong pa sa kanya para ho maisailalim sa MRI procedure. Ang anak ay dumulog ho sa Brigada News FM Olongapo upang ito'y manawagan.
Personal ng binisita ng BNFM Olongapo Team ang tinitirhan ni na Nanay Jelani at dito ay kanilang nakitang sitwasyon ni Teodolo Anton Atutubo Jr., ang kanyang 12 anyos na anak, mga kabrigada, na dalawang beses nang inoperahan sa kanyang ulo. May obstructive hydrocephalus at ngayon naman ay kinakailangang isalang sa MRI. Umabot ho sa 59,900 ang kailangang halaga ng pamilya para magawa ang procedure na ito at dahil po sa sitwasyon ni Anton ay napilitang parehong huminto sa trabaho si Nanay Jelani at ang kanyang asawa para matutukan ito hong kanilang anak. Ayon sa ina ng bata, mga kabrigada, mahalagang magawa ang iba pang procedure na kinakailangan at ng kanyang anak para maiwasan ang mas malala pang kondisyon nito. Sa pamamagitan ho ng brigadahan ay nagtulong-tulong ang mga tagapakinig at nag-ambag-ambag para makumpleto ang kanilang kailangan o kakailanganing halaga. Umabot yan sa mahigit na 63,000 pesos ang naliko mula sa GCash donations at mga walk-in donors na amin pong agad na inihatid sa pamilya. At labis-labis po ang pasasalamat ni Nanay Jelani na aminadong hirap na hirap na sa kanilang sitwasyon, lalo pat ang tatlo at ang kanyang sa kanyang limang anak ay nag-aaral pa, mga kabrigada, na nasa Bicol ngayon at nasa pangangalaga ho ng kanyang magulang. Anya, sa pamamagitan ho ng tulong ng mga kabrigada ay nagkaroon siya ng pag-asa para sa kanyang anak na matatag pa rin lumalaban sa nasabi hong karamdaman. Kaya mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-puso nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng aming kong mga naging volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat! Kabrigada!
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Bago natin tapusin, mga kabrigada, ang ating pong Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, balikan muna natin, mga kabrigada, ang isa pa nating kabrigada na dyan po sa may part ng Bicol Region. Kaya ano ho, ito ay may kaugnayan pa rin, mga kabrigada, dyan sa biyahe sa Matnog Port. Abay, balik na raw ho sa normal, mga kabrigada, at daang-daang mga pasaherong na stranded, unti-unti na rin hong nabawasan. Si Brigada Gerard Guab ay nasa linya. Brigada Gerard, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Balik normal na ang biyahe ng mga barko sa pantalan ng Matnog. Sa datos ng Matnog Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, unti-unting humuhupa na ang naitalang libo-libong stranded sa kanilang lugar. Sa ngayon, tanging mga truck na lamang ang naantala pansamantala ang biyahe, lalo na ang mga truck na hindi perishable ang karga. Sa mga na-stranded sa Matnog Port, prioridad ang mga pampasaherong bus, private vehicle, mga truck na perishable goods ang karga, kaya't walang problema sa mga bakasyonistang babiyahe papuntang Visayas na uuwi ngayong darating na undas. Mabilis na naman ang sistema sa pagkuha ng tiket sa pagtawid dahil sa Blue Lane One Stop Shop na siyang nangangasiwa sa volume ng mga pasahero patawid sa nasabing pantalan. Matatandaan na mahigit 2,000 ang naitalang stranded sa Matnog Port sa nagdaang bagyo na sa ngayon ay nakatawid na papunta ng Northern Samar. Mula dito sa Matnog Port, in the heart of changing lives, ito si Brigada Gerard Guab ng 101.5 Brigada News FM Sorsogon, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping, inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Di Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority!
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.